Good morning mga amiga! Kamusta? Ang tagal ko nang hindi nag-upload kasi nandito tayo sa Bohol, busy tayo. Pero ngayon ay wala na masyadong gawa. Nag, pinagawa ko yung aming bahay mga amiga. Pakita ko no, nung dumating kami dito, wala pang pinto yung... Ay, hindi pa nagawa ng amba yung ang pinto. Yung last nung Mayo, yung umuwi kami. Tapos yung C R wala pang pinto. Tapos wala pa kaming bubong dito sa labas. Kusina yan na wala pa siyang ano. Pakita ko sa inyo ha. Dito tayo mag-umpisa. Ito yung kwarto ng ate ko. Tignan mo, inaayos ko yung bintana mga amiga kasi pinasok kami dito mga amiga ng wala ako. Di ba pisnit lang yung screen na pisnit dito nakalagay. At isang ganun lang. Ngayon ginawa ko yan. Ang tigas niyan, ang bigat ng kahoy. Tapos ito hindi ko pa nabalik. Kwarto ng ate ko to dahil dito na siya titira. Yan yung kama niya. Pinahati ko ang kwarto kasi gusto ko sarili ko mga amiga. Ayan. Dinibisyonan. Tapos ito may amba na. Dati ay open dyan. May natirang hindi nalagyan. Yan, nalagyan na. Tapos, kasi yung bintana mga amiga ay pa sliding window ko yan. Na, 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 ano na, naporma na. Kaya nilagyan natin. Ginawa ko din yan. Ginawa ko. Next year, pag uwi ko ay saka ako magpabintana. Tapos may butas-butas dyan. Pinalagyan ko na. Dyan din ay, o, ano yan, hindi nakasagad doon. Kaya pinasagad ko na. Tapos hindi pa naayos yung pinto. Dito kami nagluluto. Dito kasi ano kami, ah, uh, di kuryente. Be, tanggalin mo na yung sa ano. Yan, dito kami nagluluto. Tapos, labas ta, ay dito tayo sa kusina. Nagpagawa ako ng lababo. Lababo nung, hindi ko pa nalagyan ng kortina mga amiga. Nagpagawa ako ng lababo nung December kasi umuwi ang ate ko. Yan, mayroon pa tayong hugasan dahil tapos lang namin mag-almusal. Wala pa siyang, palagyan ko pa siya ng gripo dyan na dadaluyan. Kaso wala pa tayong tubig na, wala pa tayong balon. Pero makikunik kami doon kay kuya ko kasi jetmatic. Yung dati naming balon na ako ang naghukay noon, pinaliliman lang nila. Ginawa nilang jetmatic. Yan, nag-iigib lang ako dyan. Wala pang mga laman yan. Sa banyo mayroon na. Yan, pinagawa natin yan. O yan, nagporma na yung ano. Tapos, pinadingdingan ko dyan mga amiga. Nung last year ay mayroon na yung dingding kasi pinadingding ko na. Pasok tayo. Pinagawa ko ngayong uwi kong ito ay pinadingding ko nga dyan. Ito, si Lyka ay dito natulog. Dito kami natulog.
Hindi namin tinatanggal kasi pumapasok siya dyan pag nainip siya sa labas. Pumapasok siya dito. Ayan, ganun din yung ginawa ko sa bintana mga amiga. Ako lang din ang gumawa kasi pag nagpagawa ako matagal mga amiga ang gagawa. Ayan, isang araw, dalawa yung bintana na gagawa ko. Yan, nagkukulambo kami. Yan, tapos gagawa pa ako ng lamesa dyan kaya mayroon pang tirang ano-ano dyan. Magulo pa kasi hindi namin to tinatanggal, ganyan yan. Pero malinis yan kasi nilalabhan namin yan. Yan, tapos ito yung pinto, may lock yan. Kaya i-lock ko to pag umuwi ako. Mabalik na ng Pampanga. Tapos yan yung C R namin. May pinto na at hindi pa tinuloy. Next year pagbalik ko ay ituloy ko yan. Isang patong na lang hindi pa tinuloy. Ngayon kasi hindi yan ang nakaano. Hindi ang nakaano yung kwarto ko ang pinagawa ko at saka yung sa labas. Ito yung C R. Yan, may tubig na kami. Ayan yung inodoro namin. Ito ay ipatiles ko pag uwi ko sa, ay pagbalik ko uli sa next year. Yan, ito naman C R ang paano ko. At finishing na tayo nun, finishing na mga amiga. Next year ay ito, pa-finishing ko yung kwarto namin. Tsaka pa-tiles ko. Yan. Yan yung plano ko next year. Kasi puro na tayo finishing nun. Lalabas tayo. Yan, dati wala to. Yan, pinagawa ko dyan. Ako, mga amiga, ngayong uwi na to, naka thirty thousand ako. Yan. Ito yung labas natin. Tapos nabubungan na yan mga amiga, oh. Yan. Tapos sinimento. Mas maganda pa yung simento dito kaysa loob. Pero ipatiles ko yan. Balang araw mapatiles ko rin yan mga amiga. Ayan. Tapos yan yung ating paligid. Naglinis ako ay nagtabas-tabas. Kaya ganyan, naglinis na ako. Tapos dito mga amiga, ang balak ko magpagawa ako ng lababo dito na kawayan. Yung kung saan ka maghugas dito sa labas. Kahit gusto ko open, walang dingding. Makita mo dyan sa labas. Ganyan. Tapos yan, nilinis ko na. Doon naman ako maglilinis, magtabas kasi mayroon tumubo na nadamo. Mga amiga, ako ang nagtabas dyan. Ako ang mat matalahib dati yan. Wala, hindi nyo makita yan. Ako ang nagtabas niyan ilang araw bago ako nagpagawa ng bahay. Isang linggo. Isang linggo kung ano yan. Dito, nilinis ko na. Ayan, sisilaban ko yan. Umulan kasi, nabasang konti. Yan, magawa pa ako ng bintana nito. Ngayon, ito yung ano. Kasi ayaw ko ng ganyan. Baka pasukin tayo kasi ganito yung ano, yun yung pisnit na yun, ganon. Green yan, sinira. Dito banda ang sinira. Pero ngayon, hindi na masira. Yes ko, ah, ayaw nga umuga mga amiga. Tas, ikwento ko pala sa inyo yung kama. Ako din ang gumawa, yung hinigaan namin ni Laika. Ako yung gumawa niyan. Yan, nilinis ko yan. Gagawa pa kami ng ano dyan.
Yan, mga amiga, doon. Ako ang naglinis. Yun dito banda, yung boyfriend ng ate ko. Dito banda yan, tumubo na nga oh. Ito mga amiga, ako. Ako ang naglinis. Yan, doon. Hanggang doon, ako ang naglinis yan. Yan, dito. Tapos yung mga kapitbahay ng mga pinsan ko ay dito na rin nag-ano. Nangunguha ng kahoy pang, ano, sub, pang gatong. Kasi ito, silaban ko sana to kaso umulan nga. Tapos yan mga amiga, oh. Hanggang doon. Pagdating ng aking kapatid ay maghukay sila ng ano, pispan dyan sa baba, palakihan. Tapos gagawa kami ng balon doon. Hmm. Gagawa kami ng balon doon, yung pangliguan at saka pang ano doon sa baba. Yun. Diyan lang, oh, malapit lang dyan. Kasi dati mga amiga, nung unang tira namin dito, wala tong mga kahoy-kahoy. Pero ngayon, yan ang natira, oh, hindi ko na ano, linisin ko din yan. Pag tapos na ako dun sa bintanang maliliit. Linisin ko din yan. Yan na lang, damong yan. Tapos malinis na dun sa ilalim ng gubat. Yan si Laika, oh. Yan. Ito ay putulin din to. Tapos magbakod kami mga amiga, kaya may kawayan dito. May kawayan dyan kasi binili ko yan. Halagang six hundred. Tapos yung hakot six hundred, naka one two ako dyan. Pero nagamit ko naman sa ano ng ano. Tingnan mo yun doon maluwang kasi gusto ko mahangin. Dito sa kwarto ay hindi masyadong maluwang. Oh. Ganyan oh mga amiga. Pero doon sa sala ay dalawa ding bintana. Ah, bali apat na bintana yung ginawa ko mga amiga. Yan. Tapos, sa sunod, terrace naman doon sa harap. Sa sunod mga amiga, yun ang ipapagawa ko. At saka, magpa-finishing na ako. Finishing sa loob muna. Huwag muna sa labas. Gusto ko na una sa loob. Yan. Tapos may gagawin pa ako mga dadaanan ng sasakyan ng kapatid ko ay nakaharang kahoy. Alisin yan. Darating na sila sa Wednesday yata. Yan, maluwang yung ano. Ibang style yung ano pag ganon. <laughs> Kasi nagkamali ako mga amiga. Dapat itong kahoy ay, itong kahoy ay pag ganon. Inaganon ko. Kaya hindi pwedeng hindi humpahalang to. Ganyan, okay lang yan. Okay na yan ganyan. Basta importante may, importante ano mga amiga, mayroong ano kasi wala pa tayong sliding. Oh, hindi talaga mauga. Eh, may mga pako pa pala dyan, hindi tanggal oh. At yung doon ay paggawan ko pa ng bintana dito sa lababo. Pero next year na. Diretso ano. Next year na mga amiga.
Yun lang. Marami akong nagawa ngayon, mga amiga. Masaya ako kasi marami akong nagawa ngayon uwi ko. Marami akong napagawa. Nagpag, ang pinakaano ko talaga, yung maglinis ng aming... Dati kasi malinis yan, hindi ko matanggap na maraming ano, yung kuya ko kasi hindi siya naglilinis. Oh, nakikita na yung bahay nila. Kasi ano, nung last na dyan, sa dating bahay namin, kung saan kami dating bahay. Ano yan, may natira akong hindi natabas, yung mga damo. Mga kahoy, mga kahoy na hindi na kailangan. Nahiya siya, tumulong siya. Pero matapos na sabi niya, isprehan daw para mamatay. Sabi ko, isprehan mo yan. Tapos, yung mga puno, pag nabuhay, gagapang pa rin dapat nga putol yung mga puno. Tapos dito, tambayan. Ito, dito, ate ko kasi dito natitira. Kung gusto nilang, ano, masarado, hindi sila makita sa labas, pwedeng kawayan lang ang ipangdingding dito. Yan. Hanggang dito ba? Kawayan lang. Tapos dito, lagyan ng sandalan. Palagyan ko ng sandalan yan. Maraming gagawin. Wala lang akong kasama nga kasi pag kukuha ka ng magbayad. Alam mo itong bahay namin. Umabot to ng limang araw, lima sila. Ang bagal nila. Ang bagal nila magtrabaho. Gusto ko sana pakyaw, ayaw nila. Kasi nga, pag apakyaw, sandali lang. Tapos, pag ano, araw-araw, may pasok sila. Ang laki ng binayad ko sa ano, sweldo. Umabot ng twelve, five. Kasi ano, helper dalawa. Tapos apat silang karpin, ay tatlo silang karpintero. Apat nga dapat yun, buti na bawasan. Bawasan ang isa. Tapos ngayon, relax, relax, pero hindi pa ako, eh, maglilinis pa ako. Mayroon pang isang bintana gagawin ko ito. Kasi ayaw ko ng ganito to. Tanggalin ko to. Tinakpan ko lang. Kasi pag naligo ko ng gabi. Oh, sandali, nala, na, nalangkat ko. Oh, oh. Oh, sandali, nalalangkat. Kaya, gagawa ako ng ano, kawayan. Mayroon na akong kawayan yun, oh. Magbuo na naman ako nito. Kasi gagawa pa ako ng upuan. Wala kaming upuan, mga amiga. Tapos, pa-blessing na to sa ano, sa thirty-one. thirty-one, may thirty-one ba ang Mayo? Pa-blessing na to, mga amiga. Kasi ano, may, nakatira na kasi ate ko dito. Kaya ipa-blessing na to. O yan. Tapos, bawasan yung, ay! Yun lang, mga amiga, may gagawin ako. Mag-umpisa na ako. Gagawa na ako ng maliit na ganito. Para dyan sa bintana. Bye, mga amiga. Bohol tayo. Thank you for watching. Bye. Salamat sa panonood.